Muli po, sa ngalan po ng programang Munting Hiling, eh, meron tayong panahon dito na taga 4 ka sa pangalan mo, ate?
Janet po.
Janet, Yan.
Santos. Hindi po. Santos po.
<laughs> Joke lang, ate, pinatatawa lang. Ayan, araw ng Lunes, <laughs> 25 ng Agosto. Ayan, ate, mabibigyan po kita kayong kahilingan kahit po paano, pandagdag.
Maraming maraming salamat po.
Diba, ate? Pero hindi po ako umalis dito. Handa tumulong, may bigas po ba kayo? Marami pa akong bigas. Wala na rin.
Okay na po, kahit huwag na po. Ito na lang.
Bakit? Ayaw mo ng bigas?
May gusto naman po kasi.
Ah, gusto. Ito, ate. Ayan, pandagdag niyo po sa pambili ng gamot.
Maraming
Bibigyan na rin po kita ng bigas.
Maraming salamat po.
Para hindi na po masayang pagpunta. Ha?
Maraming maraming salamat po.
Okay, ate, ano, okay ba?
Opo, maraming maraming.
Binoto mo ba na?
Oh, pinsan po ako ni Wewing Santos.
Ah, ni Wewing.
Opo, yung SK niyo po dati. Tapos po yung anak ko po, kasama po pangangampanya ninyo. Kaya lang po sabi po sa amin ni Wewing, at yan, hindi tayo nagwagi, okay lang.
Oo, oh, ganun talaga. Ayan. Ito po yung tumulong naman para sa atin. Dadagdagan natin yung bigas.
Maraming maraming salamat po.
Tumulong ka pala, yan. Ano masasabi mo, ate?
Maraming maraming po salamat, Kap Edward Pante, sa abot po ng mga kaya niyo. Lahat po tinutulungan niyo kahit po papaano hindi po nawawala ng pag-asa ang mga tao, ang mga naninirahan po sa bayan ng Taytay.
Yeah.
Maraming maraming salamat po, Kap Edward Pante.
Salamat, ate. Wala.